Ayun, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Bigay reaction po tayo dito sa nagbabiral na video ng isang babae. Ang pagkaintindi ko po dahil Bisaya to, may nanliligaw daw sa kanya na isang construction boy. At hinamak niya ito at nilait dahil isang construction boy nga lang daw at hindi niya afford yun. Gusto niya raw seaman, police at et cetera. Yun ang pagkaintindi ko sa video ha. Masyado niyang hinamak mga construction boy. Kung sino ka man babae ka at kung taga saan ka man, sana makarating sa iyo to. Maganda ba ang bahay mo? one hundred percent ako, construction boy gumawa niyan. Naglalakad ka sa kalsada, tumatawid ka ng tulay, umaakyat ka sa, pumupunta ka sa ano, mga building na matataas, construction boy po ang gumagawa niyan. Alam niyo po ba ang construction boy ay isa sa nagpapaunlad ng ating bansa? Dahil siya pala po ang gumagawa ng tulay, tulay, mga kalsada, mga building. Siguro po yan ang hindi mo alam. Kaya kung laitin mo ang mga construction boy ay gano'n na lang. Ayan, sa di po nakapanood ng video ito, tara po at panoorin natin.
Hi guys, naa ko'y chika. Na-stress ko kay naay isa ka lalaki nanguyab siya nako nga ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho. Ana siya, construction daw. Ko ha? Construction lang? <laughs> Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni padulong rag construction. Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo, mga akong ginapili. Like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan. Unsa ra man ang construction pod uy, nga ultimo ra. Uy, di jud nako deserve. Busa, kamong mga construction, ayaw na mo, ayaw mo pagtuga-tuga manguyab nako kay ako lahi akong gipangita kanang level.
Ayun nga po, mga kapwa ko construction. Ano po ang masasabi nyo sa babaeng to? Kung content man yan o talagang yan ang tunay niyang pagkatao. Ayan, ako nga pala po si Oragon Trinidad dito sa Japan, nagtatrabaho, proud to construction boy.